Yung lasa ng sinigang ko, ayun yung lasa ng ano, parang typical na sinigang na yung favorite natin na niluto ng nanay natin sa bahay-bahay. Kumbaga kasi ayokong, di ko naman sa inaano yung ibang karinderya na pag nagsigang tas sobrang dami, iba na yung lasa niya, parang medyo matabang na siya. So sa akin, talagang pinilit ko, hindi ako, hindi ko tinipid sa mga ingredients kasi gusto kong palabasin pa rin yung lutong bahay. Kumbaga yung lasa ng lasa ng niluto ng nanay mo na hindi tinipid sa ingredients. Best seller namin dito, ayun nga, yung overload sinigang pares, tsaka yung sisig namin, tsaka syempre yung crispy pata. Kumbaga hindi ganong nagkakalayo sila. Ako po si Making Samson, may-ari ng Cooking Sinigang Pares, Sisig at Crispy Pata. Isipan kong ano, mag-isip ng panibagong concept sa pares dahil sa, ayun nga, medyo marami na talaga yung gumagawa ng pares. So sa hilig ko sa pagluluto, gusto kong magkaroon ng uniqueness dun sa ano, sa iba. Ah, nung bata pa lang ako, mahilig na ako magluto. Siguro mga ten years old, twelve years old, nagluluto na ako ng mga pansit ginisa, ganyan. Tapos nung two thousand sixteen, nag-decide akong mag-resign dun sa ano ko, sa trabaho ko. Dati ako nasa corporate eh. Ngayon gusto kong magnegosyo kasi parang dati meron kaming ano eh, karinderya. Ayun, parang sinun-, sinundan ko lang yung yapak nung daddy ko, mami ko, tsaka lola ko na nasa pagkain kami, nasa food industry kami. Ayun, dahil doon din ako natutong magluto sa kanila. Sinigang kasi ano, sa akin personal, favorite ko rin ang sinigang. All-time favorite ng Filipino, alam kong tatangkilikin ng bawat isa. Um, sa ngayon, medyo mahirap talaga yung ano, mahirap mag-umpisa ng ano, ng bagong negosyo dahil nga sa inflation eh. Tumaas yung karne, tumaas yung lahat. Katulad ng presyo ng bulaklak ngayon, alam ko medyo crisis to sa mga nagpapares overload, lalo na yung mga unli.
Sa laki ng tinaas ng per kilo ng ano ng bulaklak or flower fat. So ayun yung mga challenges na kumbaga nag-costing ka, nag-umpisa kang magnegosyo, nag-costing ka ng maayos, kaso biglang taas nung ano, ayun yung challenge na kailangan mong harapin, na hindi ka rin naman pwedeng basta-basta magtaas ng presyo dahil katulad ko, kakaumpisa ko lang, baka madismaya yung ibang ano ko na kakaumpisa ko lang, nagtaas agad ako. Pero yun, kaya, kaya naman, kaya naman siya. Kumbaga kahit may konting kita, ang importante maraming bumibili sa'yo. Um, number one inspiration ko sa pagnenegosyo, syempre yung pamilya ko. Ayun, number one yun, yung mga anak ko, asawa ko. Uh, sumunod doon yung mga ano ko na, yung buong pamilya ko na, yung lola ko. Isa yon sa isang pinaka ano ko, pinaka pina-prioritize ko na alam ko maikli na kasi yung buhay ng lola ko eh. Alam ko na yung kumbaga ganun ng kahihinatnan natin. So gusto ko kasi na ano ba to? Sa akin kasi parang ano eh, gusto kong kumbaga yung buhay namin, yung lola ko kasi, gusto ko siyang i-ano, kumbaga mabigyan ng mas magandang ano, kumbaga bago siya mawala, ganun. Oh, pangarap kumbaga.
Sir, pa-order din po ako ng solo, yung beef lang tsaka taba.
May kasama rin po siyang taba.
Magkano po yung ganyan, sir?
sixty lang yan, boss. May kasama ng rice.
Since two thousand sixteen nang nag-start ako ng business, medyo malaki na rin yung naibago ng buhay ko dahil sa pag, pagluluto. Nakabili na ako ng sasakyan, nakabili na ako ng motor dahil lang sa pagluluto. Nabibigyan ko naman ng magandang buhay or kahit papano yung mga anak ko. At the same time, nakakatulong din ako sa family ko. So ayun, ayun naman yung ano, okay naman yung ano niya. Maraming maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa luto ko since day one, two thousand sixteen. Hanggang ngayon, nagtayo ako ng iba't ibang negosyo. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pag, pagbili or pagkain ng mga niluluto namin. Um, iniimbitahan ko po kayong lahat na pumasyal dito sa Cooking Sinigang Pares, Crispy Pata at Sisig. Dito lang yan sa three F Concepcion, um, San Jose, Pasig City. Malapit siya dyan sa P S Bank, sa Pasig Simbahan. So, inaanyayahan ko po kayong lahat. Nag-start kami ng four P M to eleven P M. Uh, every day yon, walang day off po.
Sir, pa-order po ako ng sinigang, yung overload po.
Ay, sige sir. Bali ilang order po?
Dalawa po.
Dalawa po.
Ano po mga laman yan, sir?
Uh, bali yung overload namin, boss, meron siyang kasamang lechong kawali tsaka chicharong bulaklak. Tsaka naka-unli taba na rin siya, free soft drinks, tsaka may unli rice.
Ano po, ma'am?
Overload, solo, dalawang extra rice.
Ano yan, huli? Yung kanina mo pa, may narinig ako solo eh.
Nabigay mo na yung tropa ko.
Tropa solo.